Congratulations and celebrations! Yan, binabati natin si Attorney Claire Castro na na-appoint bilang Undersecretary ng P C O, Presidential Communications Office. At higit dyan, meron pa siyang isang posisyon pa na Press Officer ng Malacanang mismo. So, dalawang posisyon yan. At kahapon nga ay narinig natin, kahapon na uh, February twenty-four, kahapon siya na-appoint, ay narinig natin yung kanyang ikangay bagsik patikim sa magiging nature ng kanyang trabaho. Ang sabi ng iba ay magiging attack dog daw ito ni P B B M. Ay, ang sagwa na mapakinggan ng attack dog. Sabihin na lang nating defender of truth. Yeah, yan naman ang ginagawa ni Attorney Claire Castro sa kanyang vlog eh. At talaga naman sa interview ng uh, mga nadoong mga miyembro ng media ay uh, nagpakita na ng tapang ng bagsik, walang patumpik-tumpik. At talaga naman binira. Binira agad ang dating Pangulong Duterte sa mga tindi ng mga tanong at talagang sinabing tahasan ni Attorney Claire Castro na talagang peddler ng fake news. Ito si dating Pangulong Duterte. At kitang-kita mo yung emosyon ni Attorney Claire. Mas mabagsik siya dito kaysa ito sa kanyang mga vlog. Talagang ibang-iba. At uh, so yun, ang aking tingin dito ay matutuwa ang mga KAKAMPINK. Dahil kahit hindi inaamin Attorney Claire na siya isang KAKAMPINK or supporter ni Attorney Leni Robredo, ay wala naman ako natatatan- natatanda ang vlog niya na tinitira niya si Leni. Uh, kaya ako naniniwala isang KAKAMPINK to. Pero siyempre, sa nature ng kanyang posisyon ay hindi naman niya siguro aaminin niya na siya ay KAKAMPINK na isang uh, talagang sabihin natin uh, pusakal na KAKAMPINK. Yan. Hindi naman siguro niya aaminin yan dahil nga sa nature ng kanyang trabaho ay dapat niya maging neutral at siya ay para lamang sa katotohanan, uh, mga kaibigan. Pero mga, siyempre magdiriwang dyan ang mga KAKAMPINK kasi nga wala naman sila nakitang mga birada ni Attorney Claire Castro laban dito kay Attorney Leni Robredo. Eh, sapagkat siguro tulad ng marami sa atin ay wala naman tayo makitang maibibira talaga dito kay uh, Attorney Leni Robredo. Talaga naman mga D D S lang ang lagi naghahanap ng butas. At saka, yan, panoorin natin. Asa, ah, naalala ko tuloy, meron ditong eh, isang vlog si Attorney Claire na talaga naman KAKAMPINK, nakakamping ang kanyang dating na dinidiscuss niya si Attorney Leni tungkol doon sa pagdalaw daw ni V P Sara sa Camarines Sur. At doon ay makikita natin na yung kanyang uh, pangalan ay template, ay kulay pink ang kulay. At kung ating ting uh, isuszoom yung kanyang face, yung kanyang mata, ay makikita natin na yung kanyang salamin ay meron ding trim, meron ding rim na kulay pink. So talagang uh, pwede natin sabihin na isang KAKAMPINK si Attorney Claire Castro. Kaya matutuwa ang mga KAKAMPINK. Okay, pakinggan po natin itong bagsik, ang pagpapakita ng patikim ng bagsik ni Attorney Claire Castro dito sa mga Q and A portion uh, sa pagitan niya at ng mga miyembro ng media. Isa nga sa mga nagtanong dyan ng mga ika nga mga pamosong media personalities ay si Ivan Mayrina ng G M A seven, si Pia Gutierrez ng A B S C B N at saka iba pang mga media personalities. Atin pong panoorin at pakinggan si Attorney Claire Castro na nagpakita agad ng kanyang bagsik sa kanyang bagong posisyon bilang press officer ng Malacanang at uh, uh, undersecretary, mind you, undersecretary ng Presidential Communication Office. Yan.
Questions from N P C. Kay Pardilla, P T V four.
Good afternoon po, Attorney. Sa Mandaue rin po, sinabi po ni former President Duterte na bumalik na po yung droga sa Davao, Cebu and Manila. Marami na rin mga tambay ang na-hold up at mga na- nasasaksak.
Mm.
Ang reaction po dito?
Davao, including Davao City? Oh, okay. Kung Davao City pinag-uusapan natin, sino ba ang mayor ng Davao City? Hindi ba yung anak niya? Si Mayor Baste Duterte. So, ibig sabi, ang ibig ba sabihin nun, napaka-inefficient ng anak niya? Again, ulitin natin, nasaan ang data patungkol rito? At tandaan natin, nung panahon niya, at least ngayon may record kung may namamatay. Nung panahon niya, meron bang nare-record doon sa mga biglang nawawalang mga tao? Tanong lang natin yun. So dapat yun siguro, alamin din niya. Pero as of now, sabi nga natin, anak niya ang namumuno sa Davao City. Bakit ganun ang kanyang lungsod?
Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, Usec, uh, kakapanumpa niyo pa lamang po ngayong araw na ito as uh, Undersecretary and Palace Press Officer. And uh, you come out with guns blazing.
Mm.
<laughs> Ito na ho ba ang magiging communication stance ng Administrasyong Marcos starting today?
Mm. Siguro ganito lang po talaga ako. <laughs> When, uh, when it, it's for the truth, ilalaban natin yan. Wala tayong, um, hindi tayo magsasagwa ng anumang fake news. Basta kaya ma- maalab ang damdamin natin sa pagsasalita is because we know we are fighting for the truth.
Do you think it has come to a point that the, that the administration needs to take this, you know, uh, firmer stance against fake news because it has already gone to worrisome levels?
Yes, we have to fight for that. We have to fight against fake news. Otherwise, yung mga tao na naniniwala sa kanila, Maiiba ang isip nila. Maiiba to fight against fake news. Otherwise, yung mga tao na naniniwala sa kanila, maiiba ang isip nila. Maiiba ang diskarte nila. It is our obligation, especially tayo, mga taga-media. Dapat nating iparating sa taong bayan ano ba ang katotohanan. Iwasan natin yung mga intriga na walang basihan. As of now, kasi puro intriga eh. Puro intriga ang pinapasak, pinapasok sa utak natin. At nakakasira ito sa, sa bansa, sa ekonomiya.
Kaya pag tuloy-tuloy nagtrending at sumikat itong si Attorney Claire Castro, kapag nagtuloy-tuloy ang kanyang momentum, ay ba ay hindi malayo na isa ito sa mga magiging ticket sa senatorial lineup ni P B B M sa twenty twenty-eight. Baka maging ano ito, the next Miriam Defensor uh, Santiago. Yan po ating aabangan kasi palagay ko ay uh, ninety-nine point nine percent ng mga KAKAMPINK voters ay susuportahan to. Nako, napakaganda ng karir na tinatahak nitong si Attorney Claire Castro. Sa mga vlogger na mga babaeng lawyer ay parang ito lang aking kilala. Uh, ito lang ang pinapanood ko lagi eh. Uh, so uh, talagang uh, napakaganda ng pagkaka-appoint. Saka yun ang kalibre, hindi lang si ordinary vlogger talaga eh. Siya ay broadcaster. Ayan, ay miyembro dati ito ng A B S C B N. Tapos ngayon ay D C X L yata yung kanyang programa. Kasama niya si Rod Marcelino. At yan na nga, pumailan lang na nga ang pangalan ni Attorney Claire Castro. I think siguro behind sa appointment nito ay siyempre si Liza Araneta, malamang. Maganda namang ang kanyang posisyon ay babae talaga ang humawak dito sa posisyon na ito. Sapagkat kumbaga iba ang dating niya, kahit si mabagsik ay hindi masyadong confrontational sa mga lalaki, ano, kumbaga mild. Para yung mga police officer natin, mga babae nakapo, sina Fajardo, sina, nakalimutan ko na isa, yung sa A F P. So mga babae ang dinalagay sa mataas na posisyon. So yun po aking wild uh, prediction dyan. Kapag nagtuloy-tuloy ng trend, uh, trending itong si Attorney Claire Castro, tuloy-tuloy na sumikat, tuloy-tuloy ang kanyang bagsik, ay malamang nga ito yung makasama sa lineup sa senatorial lineup ni P B B M sa twenty twenty-eight. Magandang uh, abangan natin yan.